Hello guys! Welcome to my Hannah T V vlog. Today's video ay magluluto tayo ng hipon. Ayan, naglagay muna ako ng butter and garlic. I-toasted ko muna ng konti. Pag medyo toasted na yung uh, ating bawang, ilalagay ko na ang ating hipon. Yan. Di ko na masyado inano, tinanggalan ng mga ano kasi pwede pa <laughs> naman yan makain. O, diba? Okay na yan. Okay lang yan. Kasi kinakain ko naman pati ang ano, balat. <laughs> Joke lang. Ayan. So, naglagay na rin ako ng pepper and salt. Tapos, imimix-mix ko yan. Ayan, naglagay nga pala ako ng lemon juice. Tapos, i-mix ko ulit. Ganyan lang. Ayan, naglagay rin ako ng tubig. Konti lang. Naglagay ako ng parsley. Naglagay rin ako ng green onion or spring onion, ganyan. Tapos, okay na yan, pwede na yan. Pakuluan lang natin ng saglit. Taran, tapos na yan. Thank you for watching.